We're done. Thanks for the night, Amethyst. Sa wakas ay magkakaroon na rin sa tiyan ko ang tagapagmana ni Alex. Bulong na sambit nito. Napaangat siya ng tingin. Kita niyang nakahawak nga ito sa impis nitong tiyan. Malamang sa malamang ay mabubuntis ito. Nakuha mo na ang gusto mo. Tapos na ang trabaho ko. Malamig niyang bigkas dito. Dumukwang ito. Hindi pa tapos. Kailangan mo manatili dito. Alis na ako ng bansa. Kapag kumpirmadong buntis ako, doon ako babalik. Napapikit siya ng mariin at gusto magprotesta. Kaya lang naisip niya ring umaayon sa kanyang tadhana. Pagbalik nito, wala na itong babalikan kapag naagaw niya si Alex. Pero hindi siya papayag na basta itong aalis na hindi siya nabayaran. Bayaran mo akong 50 million kung gusto mong manatili ako dito, Angelica. Masyado na ako naagrabyado. Kung wala kang pambayad, sabihin na lang natin kay Alex. Mabilis itong tinakpan ang bibig niya at nagmura. What are you talking about? Pinanlakihan pa siya nito ng mata. Inalis niya ang kamay nitong nakatakip sa bibig niya at tumayo. Ang swerte mo naman kung free of charge. Simula ngayon may bayad na ang bawat araw ko dito kay Alex. Kung ayaw mong maghirap, bilisan mo ang plano mo. Kung wala ka namang pambayad, aminin natin sa kanya ang totoo. Hinahawakan niya ito sa braso para hilahin sa harap ni Alex. Ngunit pinipigilan siya nito at matalim na tiningnan. Fine. Babayaran kita ng 50 million. Basta gawin mo ang trabaho mo. Manatili ka dito hanggat wala pa ako. Naiinis ngunit sumusukong desisyon nito. Nangisi siya. Panakot lang naman niya ang sumbong. Pero kailangan niya talaga ang pera. Ipapahanap niya sa magaling na investigador ang kapatid niya. 100% ang performance ko sa trabaho, Angelica. Alam mo yan. Kung hindi dahil sa akin, hindi mo matitikman ang asawa mo. Pagyayabang niya rito. Inirapan siya nito. Sulitin mo na ang araw mo dito. Sa basura din ang bagsak mo pagbalik ko. Banta nito. Hindi nawala ang ngisi sa mga labi niya. Tiningnan lang niya kung sino ang pupulutin sa basura. Pagbalik nito. Hindi siya sumagot na ikinangisi nito. Sa huli may kinuha itong maliit na kahon at pinahawakan sa kanya. Inumin mo yan araw-araw. Bawal ka mabuntis. Madiing habilin nito. Napababa ang tingin niya sa kahon. Birth control. Kaya't napairap siya. Wala siyang balak inumin yun. Patapos na rin ang bisa ng depo shot niya na tinurok ni Angelica. Kung papalarin siya sa plano niya, siya dapat ang mabuntis ni Alex at hindi si Angelica. Ipapanalangin niyang walang mabuong bata sa tiyan ni Angelica. Payback time, Angelica.
Bulong niya sa hangin bago ihulog sa basurahan ang box. Lumabas siya sa walk-in closet. Dinatnan niyang nakadapang natutulog si Alex. Napaiwas siya ng tingin matapos maalala ang ginawa nito at ni Angelica doon. Bumalik ang bikig sa lalamunan niya at hapdi sa kanyang puso. Hindi niya pala kayang tumabi dito, lalo't alam niyang nakaniig nito ang sariling asawa. Nagtatampo siya at nalulungkot sa hindi malamang dahilan. Bakit pa kasi siya umasang mararamdaman nitong iba siya? Bakit pa siya umasang walang mangyayari dito at kay Angelica gaya ng dati? Napainom siya ng malamig na tubig upang mahimasmasan siya. Hindi rin siya bumalik sa kwarto. Gusto niyang umalis ng mansyon, ngunit pinagbawalan nga pala siya nito. Ngayon kailangan pa niyang magtiis at kalimutan ang mga eksena kanina sa kwarto. Nagpadala na lang din siya ng mensahe kay Maggie na ito na ang kumuha ng pera at humanap ng investigador. Madam, anong ginagawa mo dyan? Gulantang na reaksyon ni Imelda matapos siyang makita sa kusina. Sinenyasan niya itong huwag maingay. Hinatak niya rin ito pabalik sa maid's quarter. Makikitulog ako dito. Pinal niyang desisyon. Mas lalong nanlaki ang mga mata nito at gusto pang gisingin si Manang Ising, ngunit pinigilan niya. Sa huli ay wala ito nagawa. Pinatulog siya nito sa higaan nito habang tumabi naman ito kay Manang Ising. Akala niya hindi siya makakatulog, lalo pa umaga na, ngunit hindi. Sa dami siguro na iniisip niya ay bumagsak ang katawan niya. Nalingat lang siya matapos maramdaman ang pag-angat niya sa ere. Next time, do not let her sleep here. Malamig na bigkas nang bumuhat sa kanya. Nangunot ang noo niya at naimulat ang mga mata para lang mapagtantong buhat siya ni Alex, habang ang mga maid nito ay nakayuko lahat. Yes sir, hindi na po mahuulit. Kinakabahang pangako ni Imelda. Hindi sumagot si Alex, ngunit lumabas ito ng maid's quarter na buhat siya. Inaantok pa yata siya at hindi umangal, ngunit nag-sink in sa kanya ay nagpumiglas siya pababa kahit nasa gitna na sila ng hagdan. Stay still. Bitiwan mo ako. Mas gusto ko doon kaysa sa kwarto mo. Laban niya dito. Hindi siya matutulog o hihiga sa kama nito. Sariwa pa sa kanya na nanggaling doon si Angelica. Tiimbagang ito pero pagdating sa kwarto, doon pa lang siya binaba. Wala pa nga itong suot na t-shirt na mas kinangitngit niya. Masama ang tingin niya matapos marinig ang paglock ng kwarto. What is this all about? As far as I know, we were okay last night. May halong galit na tanong nito. Napaatras siya at humalukipkip. Sila ni Angelica ay okay pero silang dalawa? Hindi. Tinaasan niya ito ng kilay. Ayaw kitang makita. Kung isang linggo ako dito sa bahay, ayaw kitang makausap. Umawang ang mga labi nito. Magsasalita pa nga sana, kaya lang ay agad na niyang tinungo ang pinto at lumabas. Ilang araw niya rin itong iniwasan. Nasusuklam siya. Wala na ring paramdam si Angelica.
Ilang beses na rin niyang pinalinis ang kwarto nito at pinapalit ang kobrekama. Sa sobrang pag-iwas niya, ay nakapagtanim pa siya ng mga bulaklak sa likod ng bahay nito. Saktong nasa sikat siya ng araw at nagbubungkal ng lupa nung makita sa harap niya ang pares ng sapatos nito. Hindi niya ito pinansin, ngunit naestatwa siya sa kahon na tinapon nito sa harap niya. Namilog ang mga mata niya dahil yun ang gamot na tinapon niya sa basurahan. Follow me. Nabitawan niya ang hawak na pangbungkal. Mariin niya lang itong sinundan ng tingin at walang balak na sumunod. Ngunit wala siyang nagawa doon. Noong dalawang tauhan na nito ang sumundo sa kanya. Naiinis siya pagdating sa kwarto. Nakatalikod ito sa kanya at nakapamewang na tila problemado. Gaano ka na katagal umiinom niyan? Tell me, is this the sole reason why I can't get you pregnant? Bahagyang tumaas pa ang boses nito. Galit itong humarap kaya inirapan niya muli. Walang makakatalo sa inis niya. Hindi pa siya nakaka-move on. Hindi ko ininom yan. Tinapon ko nga sa basurahan. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng nakaraang gabi, I'm sure mabubuntis na ako. Sarkastikong sagot niya, lalo't ina-expect ni Angelica na magbubuntis ito. Tinalikuran niya ito noong matalim na titig ang bigay sa kanya. Lalabas sana siya ngunit hinaklit nito ang braso niya. How long have you been taking those pills? Hindi ko nga ininom. Di mo ba nakitang walang bawas? Maghintay ka ng 3 buwan. Ibabalita ko sa'yo kapag buntis na ako. Nag-isang linya ang labi nito at dumiin ang hawak sa braso niya. Then, let's have you check with our doctor. Namutla siya sa sinabi nito. Bakit? Ayoko. Just to make sure you're not hiding anything from me. Marami ng birth control solution. Dumukwang ito at tinapat ang bibig sa tainga niya. And swear, once I found out you're using one, alam mo na mangyayari sa'yo. Nanindig ang balahibo niya. Alex' point of view. Hindi siya nito kinikibo kahit noong makarating sa hospital. Masamang titig ang bigay nito. Malamig na tingin naman ang sagot niya. Hindi niya maintindihan kung bakit iniiwasan siya nito at mas nainis pa siyang makita ang birth control pill sa basurahan. Alam niyang ayaw pa nito magbuntis, pero gusto na niya magkaanak. Kaya hindi pwede sa kanyang ginagawa nito. She's healthy and good. I don't see any problem why she can't conceive. Wala rin siyang PCOS o anumang sakit. Paliwanag ng doktor matapos ang check-up nito. Are you sure she's not using any birth control implants? Salubong ang kilay na tanong niya sa doktor. Matinding irap ang natanggap niya sa kanyang asawa habang nangiti naman ang doktor. Nope, she's safe. Magbibigay ako ng vitamins and maybe you should try different positions. Sometimes it works that way.
Nakangising sabi ng doktor. Maliit siyang nanguso upang itago ang multo ng ngiti niya. Dok, nagkakamali ka. Ang kailangan namin sumayaw sa Obando para magkaanak. Kontra nito sa doktor. Mahinang tumawa ang doktor. Ang inosente mong tingnan ngayon kumpara noon, Angelica. Nagulat nga akong hindi na artificial insemination ang gagawin niyo. I'm glad you two choose to try this in a more natural way. Napasulyap siya sa asawa niya nung mag-freeze ang ngiti nito. Siya naman ay lalong nangisi at mahina pa itong hinapit palapit sa kanya. We found out it is more enjoyable this way. Ano? Ikaw lang nag-e-enjoy. Mapait na komento ng asawa niya bago kumawala sa hawak niya at lumabas ng opisina ng doktor. Nagsalubong ang mga kilay niya at sinundan ito ng tingin. Angelica changed a little bit, but it's for the better. Naninibago siguro siya lalo't intimate na kayong dalawa. Hindi kagaya noon na halos hindi mo siya kausapin. Sinserong komento ng doktor. Tumiim-bagang siya. Hindi naman niya napansin kung nag-iba ba ang asawa niya o hindi. Siguro dahil nga ngayon pa lang siya naging malapit dito. Pinasalamatan na lang niya ang doktor bago lumabas. Nasa labas ng sasakyan ang asawa niya at nakahalukipkip. Get inside. Alis ako. Madiing paalam nito. Nanliit ang tingin niya dito. Namulsa siya at tiningnan ang oras sa relong pambisig niya. It's too early and remember, you're not allowed to go out. Excuse me, tapos ang isang linggo, malaya na ako. Hindi naman ako magtatagal, may ayusin lang ako. Umigting ang panga niya at matagal itong tiningnan. May hinuha siyang makikipagpalit ito kay Amethyst at hindi niya papayagan yun. Fine, but Daniel and the other guards will follow you. Ano? Hindi ko kailangan ng bodyguards. Kaya ko ang sarili ko. My decision is final. Mamili ka. Lalabas ka na may bodyguards o mananatili ka lang sa loob ng bahay. Matalim na tingin ang binigay nito sa kanya. Tinalikuran pa siya nito. Ngunit hindi umalis. Nailing na lang siyang tinawagan si Daniel. Bago magdilim, umuwi na kayo. No extension of time, my wife. Kailangan pa natin gawin ang sinuggest ng doktor. Bulong niya rito. Hindi siya muli nito kinibo at agad pang sumakay sa sasakyan nung dumating si Daniel. Mariing tingin na lang ang binigay niya dito at hinabilinan si Daniel na i-update siya sa mga ginagawa nito. Kahit nung bumalik siya sa bahay, pumirma ng mga papeles ay tingin siya ng tingin sa cellphone niya. From Daniel. Sir, nasa mall pa. Maraming pinamili. Naningkit ang mga mata niya at binitawan ang cellphone. Hindi na siya magtataka kung malaking bill statement na naman ang dumating sa kanya. At noong halos magdilim na, ay hindi na siya nakatiis na tumawag.
Give the phone to her, Daniel. Bungad na utos niya matapos sumagot si Daniel. Sir, nasa police station kami. Napatayo siya ng wala sa oras at nabitawan ang hawak na sign pen. What are you doing there? Ano na naman ang ginawa niya kalokohan? Nagtitimping tanong niya. Ah, sir, wala naman. Si Madam ang kusa nagpunta dito. Kanina pa nga sa loob eh. Hindi na natapos. Ni-check ko naman, kausap lang ang pulis. Give me the exact address. Ako na susundo. Bumalik na kayo dito kasama mga pinamili niya. Nagmadali siyang umalis. Umiigting ang panga niya habang nagmamaneho. Ni hindi niya pinarada ng maayos ang sasakyan at agad siyang pumasok sa presinto. Kapag nagkaroon na po ng update, tatawagan namin kayo agad, madam. Dinig niya pagkausap dito ng pulis. Ang tagal na po kasi niya nawawala eh. Kinakabahan ako, baka kung anong nangyari sa kanya. Sagot naman ng asawa niya. Naningkit ang mga mata niya at hindi nakatiis. Hinaklit niya ito sa braso. Napasigaw ito at nanlalaki ang mga matang humarap sa kanya. Alex, anong ginagawa mo dito? I should be the one asking you that. Napaiwas ito ng tingin. Salamat po, Chief. Alis na kami. Pahingi na lang ng update, ha? What favor is she asking? I need the details. Hindi niya mapigilang tanong sa pulis. Napakamot sa batok ang pulis. Sir, may pinapahanap po si Madam. Nagkalkal naman po kami ng files pero wala pa kaming record. Who exactly is she looking for? Huwag kang makialam, Alex. Bakit ka ba kasi sumunod? Pauwi na rin naman ako. Tumikwas ang kilay niya at lalong naghinala matapos itong kunin ang nakalapag na litrato sa mesa ng pulis. Akmang itatago nito yun, ngunit mabilis niyang inagaw na ikinagulat nito. Who is this? Bago pa man niya makita ng maayos ang nasa larawan, ay inagaw din nito yun pabalik. Nanliit ang tingin niya nung pinira-piraso nito ang larawan. Bata lang to, pero kung maghihinala ka, itatapon ko na lang ang larawan. Naiiritang sambit nito bago itapon nga sa basurahan ang pira-pirasong larawan. Pagbalik nito ay agad na nagpasalamat sa pulis tsaka lumabas. Sinong hinahanap niya? Bata lang po, sir. Rafi daw po ang palayaw. Napatango siya. Fine, hanapin niyo. Pero ako ang unang balitaan niyo. She's my wife. I'll surprise her with the information. Hindi siya sigurado kung susunod ang pulis sa mga sinabi niya. Naisip niya ring ipahanap ang hinahanap nitong bata pero kailangan niya na mas maraming impormasyon para makita ito. Gusto niyang magtanong dito sa biyahe ngunit irap ang nakukuha niya. Pagdating sa mansyon, dumiretso ito sa kwarto. Pagpasok pa sa banyo ay malakas nitong sinara ang pinto na kinapikit niya ng mariin. Wala tuloy siyang choice kundi maligo sa kabilang kwarto. Hindi rin siya mapalagay. Alam niyang wala nang kamag-anak ang asawa niya kaya imposibleng kapatid nito ang pinapahanap.
Hindi siya mapakali kaya tinawagan niya si Raven na ipa-background check kay Von si Angelica. Umuo ito at tatawag daw agad kapag nakakalap na ng impormasyon. Binalikan niya agad ang asawa sa kwarto. Mas gusto sana niyang dito manggaling ang mga sagot, ngunit duda siyang magsasalita ito. Nakaupo na nga ito sa harap ng salamin at nagpapatayo ng buhok. Balot na balot ito ng makapal na roba. Nagkatinginan sila sa salamin ngunit agad itong umiwas ng tingin. Napabuntong hininga siya at lumapit. Hinawakan niya ang sandalan ng upuan at tiningnan ang asawa sa salamin. Kunot noo ito at mukhang ayaw talaga siyang tingnan. Hindi siya nakatiis at binigyan ito ng mabining halik. Umiwas ito at nagsalubong pa ang kilay. Angelica. Namamaos niyang suyo dito ngunit hindi nagbigay ng kahit anong reaksyon. Madiin ang titig nito at walang balak magpaistorbo. Sinubukan niya ilusot ang kamay niya sa roba, ngunit galit itong tumayo. Naguguluhan niya itong sinundan ng tingin, ngunit walang magawa para masuyo ito. Kahit nung nasa kama, ilang beses itong ginalaw ang balikat sa tuwing hinahalikan niya ito. Matulog ka dyan, Alex. Inaantok ako. Mabigat siyang huminga at halos mapapikit. Ramdam niya ang pagkabuhay ng init sa kanya. Sinubukan niya muli itong hapitin. Hinila pa nito ang kumot upang ibalot sa sarili, kahit na balot na balot naman ito. Wala ako sa mood, Alex. Kailangan ko muna mag-move on. Nahilamos niya ang mukha sa sagot nito. Napaupo siya sa kama at napatitig na lang sa bagay na nasa pagitan ng mga hita niya. Sumusuko siyang nagtungo sa banyo, nagbabad sa malamig na shower. Nung bahagyang kumalma siya ay lumabas siya. Tulog na tulog na ito. Marahas na lang siyang bumuntong hininga. Saktong may mensahe doon si Raven, kaya't agad niyang tinawagan. Anong nahanap ni Von? You won't believe what we found out. And I want you to double your security, Alex. Nag-isang linya ang mga labi niya. Lalaki siyang tao. At kaya niyang sarili niya. I am sure my mansion is safe. You just let an enemy sleep with you tonight, and even last week. Singit nito. Umawang ang mga labi niya. Anong ibig mong sabihin? Mali tayo ng akala, Alex. Base sa investigasyon ni Von, last week pa lumipad ng Amerika ang asawa, I mean, si Angelica Dauran Montenegro. Natigilan siya at napatitig sa babaeng mahimbing ang tulog sa kama nilang mag-asawa. Kumuyom ang kamao niya. Dalin lang siya nito ng sobra. Who's this woman sleeping in my bed?
Amethyst's point of view. Ilang araw siyang gumigising na wala sa tabi niya si Alex. Ayos lang naman sa kanya lalo't naiinis siya rito. Pero ngayong kumalma na siya ay gusto na niya ito makita. Nagtataka nga siya kung saan ito natutulog. Matapos niya kasi itong tanggihan nung isang araw, hindi na niya ito nakausap. Sa tingin niya ito naman nagtampo. Ah, Imelda, nasan si Alex? Agad niyang tanong dito matapos hindi makita sa study room si Alex. Hindi ko alam, madam. Hindi ko pa rin nakita si sir. Baka po may business trip ulit. Napatango siya sa sagot nito. Gusto niyang pakialamanan ang record ng CCTV para malaman kung nasaan ito. Pero mas pinili niyang bumalik sa kwarto at mag-ayos. Mas okay pala na wala ito. Makakaalis siya ng bahay at mabibisita si Maggie. Taas noo pa siyang bumaba ngunit nangunot ang noo niya nung humarang sa pinto sina Daniel at tatlo pang tauhan. Aalis ako. Hindi ka pwedeng lumabas, utos ni Sir Alex. Huwag kayong palalabasin. Formal na tugon ni Daniel at ni halos hindi siya tingnan. Hindi rin siya tinawag na madam. Napakurap siya ngunit hindi nagpatalo. Matagal nang tapos ang isang linggo. Ano naman to? Sandali lang naman ako eh. Kapag sinabi kong bawal kang lumabas, hindi ka lalabas. Malamig na sambit mula sa likod niya. Napamaang siya at napaharap kay Alex. May hawak itong tasa ng kape at mukhang bagong gising pa lang. Saan ito natulog? Sa kabilang kwarto? At bakit ako susunod? Tapos ang isang linggo, Alex. Don't call me that. You're not allowed to say my name. Madiing utos nito. Mas napanganga siya doon. Hindi niya maintindihan ang mga utos nito at galit na ekspresyon. Nanliit ang tingin niya dito. Eh, hindi lang kita napagbigyan ng isang gabi. Nagkaganyan ka na. Hinanakit niya. Do not be so confident that I want you. I'm done with you. Mananatili ka dito sa loob ng bahay. Titingnan ko pa kung anong pwedeng gawin sa'yo. Tinalikuran siya nito. Hindi niya maintindihan ang pinagsasabi nito. Hindi siya nakatiis at sinundan nito sa pag-akyat sa hagdan. Ano ba problema mo, Alex? Don't touch me! Talagang kinagulat niya yun. Nanlaki ang mga mata niya, lalo na nung iwaksi nito ang kamay niya at galit siyang tiningnan. Don't talk to me and don't disturb me. Wala akong pakialam sa kung anong gusto mong gawin dito sa loob ng bahay. Basta hindi ka pwedeng lumabas o umalis ng mansyon. Para siyang batang pinagalitan at napaiwas ng tingin. Nakita niya pa ang mga tauhan nitong umiwas din ng tingin. Iniwan siya nito sa gitna ng hagdan. Huminga siya ng malalim bago sumunod dito. Hindi pwedeng hindi niya ito masuyo. Hindi pwedeng manlamig ito sa kanya.
Tumuloy ito sa isang guest room. Hindi nito sinara ang pinto kaya sumunod siya. Muli niya itong pinigilan sa siko. Nanggagalaiting humarap ito sa kanya. Hindi siya nagpa-apekto, alam niyang masusuyo niya ito. You won't stop, do you? Pinigilan niya ang sumigaw at tipid ng ngumiti. May nagawa ba ako mali para pagbawalan mo ako lumabas? Fine. Sorry na kung naging malamig ako nung nakaraan. Ano nga kaya ang nalaman ni Alex? At dahilan kung bakit bigla niyang pinaghigpitan si Amethyst bilang Angelica.